High blood pressure, ang tamang pagkain para mapanatili ang normal na presyon. Ang high blood pressure o hypertension ay isa sa pinakakaraniwang kondisyon na dumadapo sa mga may edad 50 taas. Kapag mataas ang presyon, tumataas ang panganib ng stroke, heart attack, at kidney disease. Ano ang pangunahing sanhi? Sobrang maalat na pagkain, kakulangan sa potassium at labis na saturated fat. Mga pagkain na nakakatulong sa pag-iwas sa high blood pressure: leafy greens, spinach, arugula, lettuce, mayaman sa potassium, na tumutulong sa pagpapababa ng blood pressure. Beets. Ayon sa pag-aaral ng British Heart Foundation, ang beets ay may nitrate na nakakatulong sa pagpaparelax ng blood vessels. Oily fish, salmon, sardines, tuna, mayaman sa omega-3 na tumutulong sa cardiovascular health. Berries, blueberries, strawberries, raspberries, may mataas na antioxidants na nakakatulong sa pagpapababa ng inflammation sa katawan. Dark chocolate, in moderation. Ayon sa Harvard Medical School, may flavonoids ang dark chocolate na nakakatulong sa blood circulation. Practical na tips para maiwasan ang high blood pressure. Bawasan ang asin sa pagkain, gamitin ang herbs, garlic, or lemon juice bilang pampalasa. Umiwas sa processed foods, madalas silang may sobrang sodium na nakakataas ng blood pressure. Uminom ng herbal tea tulad ng hibiscus tea na scientifically proven na nakakatulong sa pagpapababa ng presyon. Palitan ang matabang karne ng oily fish tulad ng salmon na may omega-3 para sa heart health. Ugaliing mag-exercise. Ang simpleng 30 minutong lakad ay may malaking epekto sa pagpapababa ng presyon. Sakit sa puso. Pagkain para sa malakas na puso at malinis na ugat.